Hello mga ka-news ko! Paano yumaman ang Team Payaman? Si Lincoln Cortez Velasquez na mas kilala sa username na Cong TV ay ipinanganak noong October 17, 1991 at ang isa sa mga nangungunang personalidad sa social media sa Pilipinas. Sumikat si Cong sa internet dahil sa kanyang mga comedy video sa YouTube na mapapanood din sa iba't ibang online platforms. Meron itong 11.7 million subscribers sa YouTube. Pawer talaga mga kapaa! Nagsimula mag-upload si Velasquez ng mga video sa YouTube noong year 2008 bilang isang vlogger at videographer sa YouTube. Pumatok sa masa ang mga comedy skits at parodies na ginagawa niya at ina-upload nito sa social media na patuloy na tinatangkilik hanggang ngayon. Ang Cong TV YouTube channel ay naisama at naparangalan noong December year 2020 bilang pangatlo sa listahan ng mga nangungunang YouTube creators sa buong bansa. Si Velasquez ay may tatlong kapatid. Dalawa sa kanila ay YouTuber din. Si Marlon Velasquez Jr. na kilala rin bilang Juni Boy, Patricia Velasquez na mas kilala bilang Neneng Lamig at Venice Velasquez. Parehong nalampasan nina Marlon Jr. at Patricia ang milestone na magkaroon ng mahigit 1 milyong subscriber sa YouTube. Hinikayat din ni Lincoln Velasquez ang kanyang jowa na si V. Cortez na pumasok sa vlogging na dati ay nagtitinda lang ng itlog at naging ahente din sa pagbebenta ng kotse. Humanap daw kasi ng paraan si Cong para mapalapit at palaging magkasama ang sweetheart nito at ang paggawa ng content ang naisip niyang paraan. Ngayon ay mayroon ng mahigit 6.6 subscribers ang YouTube channel ni V at pumasok na rin sa pagnenegosyo na noong una ay humiram lang ng 10,000 pesos sa jowang vlogger. Napalago ang 10,000 at lumawak ang negosyo sa cosmetic line, clothing line at milk tea shops. Lalong dumadami ang mga subscriber at followers ng vlogger sa tuwing nakikipag-collaborate ito sa mga iba pang mga sikat na personalidad. Sa isang collab vlog na ginawa ng host na si Alex Gonzaga ay bumisita ito sa loob ng bakuran ni Cong TV na tinatawag nilang Compound. Ang isang simpleng house tour at kwentuhan ng mga vloggers ay inabot ng mahigit 8 million views sa loob lamang ng isang buwan. Sinubukan din ni Cong na pumasok sa mainstream media at gumanap sa supporting role ni Moby sa Kapamilya television series na My Super D. Ang superhero fantasy drama series na ito ay pinagbibidahan ni Dominic Ochoa mula April hanggang July year 2016. Bukod sa paggawa ng mga nakakatuwang content at paglabas sa TV, ay mahilig din sa musika si Cong. Bumuo siya ng banda noong year 2018 na pinangalanan niyang Con, kung saan siya ang lead vocalist at guitarist. Sa parehong taon ay nakabuo agad ng OPM rock band ng music video para sa kantang Baliw na mapapanood sa YouTube. Talaga namang multi-talented itong si Lincoln Velasquez na nagpapatunay na hindi mo kailangang maging mestizo o gwapo para umasenso, basta may talento. Ano sa palagay nyo? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan?
I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe para sa mga latest ganaps.